Diba?
At ngayong araw nga mga kuys ay napadayo nga tayo dito sa may Alabang Muntinlupa. Dahil dinayo nga natin ang kauna-unahang nagsisinigang bagnet on the cart dito sa may Muntinlupa. Dito nga ay talaga namang napakasarap ng sinigang bagnet nila. Dahil bukod sa napakadami ng gulay ay napakadami pansahog. At ang isa pa nga maganda rito ay sa halagang 120 pesos ay meron ka ng dalawang rice at meron ka ng sinigang overload. At bukod nga pala sa sinigang niya ay meron din siya dito napakasarap na dinakdakan na talaga namang babalik-balikan mo. Dahil for as low 80 pesos ay meron ka ng isang order at meron ka pang isang rice. Kaya naman kung trip niyo yung mga ganitong food trip, ano pang hinihintay nyo? Puntahan na natin to. Let's go!
Hi kuya, magandang gabi po.
Hello po.
Yun oh, bossing.
Magandang gabi rin, sir.
Boss, balita ko, tinitinda mo rito yung sinigang, no?
Opo.
Yun. Bossing, magkano yung order ng sinigang mo dito?
Meron po kami rito, sir. Overload po siya. 120 po siya, may kasamang dalawang kanin. Tapos dito naman po sa bagnet lang po, 70 lang po rito, may kasama na rin kanin.
May kasamang kanin.
Kaso yung dinakdaan namin, sir, isa na nga lang, pero mabenta pa rin po. Ano to, 85 naman po, may kasama rin kanin.
Ah, bossing, totoo ba yun? Ah, bali-balita ko na ikaw daw ang kauna-unahang nagtinda ng sinigang bagnet dito sa may Muntinlupa.
Opo, totoo po yun.
Kailan ka pa sir nagsimula nito?
Nung December pa po, December 19, ganun.
Oh, okay. So yan, bossing, anong oras ka nandirito?
6 po ng gabi hanggang 3 ng madaling araw.
Ah, alas 3 sa madaling araw.
Opo.
Okay. Ano yun sir, araw-araw yan?
Opo, araw. Tuwing linggo lang po wala.
Araw-araw. Ah, tuwing linggo. Ay, bossing, saan ka nila pwede matagpuan lagi?
Dito po sa ano, harap po kami ng LMB1. LMB1 na malapit sa sakay ng Lawton.
Ah, Lawton na yun. Sige, bossing, pa-order ako nung ano mo, nung sinigang bagnet mo.
Okay, sir.
Yun. Ah, bossing, ano pala pangalan mo?
Toto na lang, sir.
Toto, yun, sige, Toto. Ayun, sige, Toto. Sige, Toto, pa-order po ako.
Okay, sige.
Thank you po. At eto na nga mga kuys, no, ito nga yung in-order natin dito sa kauna-unahang bagnet sinigang dito sa may Muntinlupa, Alabang mga kuys, no. Ito nga yung kanyang overload sinigang bagnet. So meron siyang bagnet at saka chicharon bulaklak na kasama. Ayun, no, tapos napakaraming gulay. Eee, grabe oh. So ito yung kauna-unahan dito mga kuys, napaka-solid. So at tapos meron din siya dito dinakdakan. Ayan. Yun naman yung dinakdakan niya mga kuys, oh. Sauce pa lang, mukhang panalong-panalo na eh, oh. Panalo. Tapos may mga sili. Yan. So tara, tingnan na natin yung kanyang sinigang. Sabaw muna.
Mabisa. Sarap. Panalo to. Sa halagang 120, mga kuys, panalo. Tikman natin sa kanin. Yung mga masarap na sinigang. At saka nga pala dito, mga kuys, no? Sa halagang 120 pesos, mga kuys, panalong panalo na. Kasi meron ka napakadaming serving ng sinigang bagnet na overload. Tapos meron ka pang dalawang rice. Wala na. Ayan, oh. Hey. Sarap. Mabisa. Napakalambot pa ng mga laman. Ah, sarap. Mabisang mabisa, mga kuys, napakasarap, promise. Panalo sa 120 pesos. Tapos yung serving niya nga, sabi ko nga, kahit dalawang tao siguro kaya to. Masarap dito pag may kapartner na kalamansi, patis, sili. Natikman naman natin yung kanyang dinakdakan. Ano? Sarap din. Dati 80 pesos?
80 pesos ang isa ng kanin.
80 pesos, may isa ka ng kanin na kasama. Mabisa. Sarap. Tapos yung anghang niya, sakto lang. Sarap. Yun sa kanin. Grabe. Para tayo, mga kuys, panalong-panalo yung mga ganitong pagkain. Bukod sa napakarami ng serving, yung lasa, napaka-quality. 120 pesos. So dito lang to sa may Alabang, Muntinlupa, kaya kung napadaan ka rito, dayuhin mo to dito si Kuya. Alas 6 ng hapon, nandito na siya nakapwesto sa tapat na itong LNB1 compound. Yan. So dayuhin nyo na yung sinigang niya rito, napaka-solid. So paano, hanggang dito na lang, pufood trip na ako ng tuloy-tuloy. Bye-bye!